Huling hirit ngayong tag-init, ito na ang sulit na sulit na walang kapalit. May vibes ng parang Bali, Indonesia pero hindi mo kailangang magpa-visa. Tara na sa Bale Haraya! Bataan, sagot namin ang inyong Bali-inspired trip. Prepare your summer outfit dahil pupunta tayo sa Bale Haraya. It is located in Earthfield 4 Lanes, Balanga City, Bataan. Up to 25 pax ang kayang i-accommodate ng Bale Haraya. Trivia time, Bale means home in Kapampangan. Kaya naman they assure na you will feel home sa kanilang cozy resort. Let's start the room tour. Every corner malinis, malamig dahil sa fully air-conditioned nitong facility. Ang kanilang beds ay mayroong bunk beds, may queen size at marami pang nakaredy para sa buong family. Poolside pa lang, panalo na. Sa ganda ng view, siguradong marerelax ka dahil ang pool na to ay level up with Sukabumi stone all the way pa from Indonesia. May cooling effect, non-slip surface, natural water flow at aesthetic goals. At kung ang mga kaibigan mo naman ay may lahing Tawag ng Tanghalan champions, don't worry dahil may karaoke all night kaya biritan to the max. Billiards, game! Panalo sa tambayan. Arcade machines, pang throwback sa kabataan. At sa dining area, saktong-sakto sa kainan. Pwedeng boodle fight o sosyal na dining experience. Not to mention na kompletong-kompleto ang kanilang kitchenware, utensils, and other bakasyon necessities. So kung ikaw ay stressed na sa work, sawang-sawa sa traffic, o nag-iisip ng next gala, Bale Haraya is the way to go. Kaya naman, huwag mo nang i-overthink at mag-book ka na before mag-blink. For other plans and inquiries, message their Facebook and Instagram account at Bale Haraya. Let's make new memories dito lang sa Bale Haraya. Abangan ang mga susunod na lilibutan, kakainan at tatambayan DitoSaBataan.